Sinasabi nila na ang panahon ang nagpapagaling ng lahat ng sugat, pero paano kung hindi sapat ang panahon? Paano kung isang sinaunang ritual, isang simpleng kurot ng itim na paminta, at ang tamang lugar ay maaaring baguhin ang enerhiya sa pagitan mo at ng taong nanakit sa'yo? Hindi sa pamamagitan ng paghihiganti, hindi sa pamamagitan ng pagharap, kundi sa pamamagitan ng isang bagay na mas matanda at mas makapangyarihan. Namumuhay tayo sa mundong madalas ay huli na ang paghingi ng tawad. O kaya'y hindi na ito dumarating. Sa tahimik na sulok ng ating mga puso, marami sa atin ang may dalang mga pangalang hindi na binabanggit, mga taong nagtaksil sa atin, mga kaibigang naging estranghero, pamilyang pinili ang pananahimik kaysa paghilom. Pero paano kung hindi kailangang manggaling sa kanila ang pagsasara? Paano kung may paraan upang anyayahan ang balanse, hindi sa pamimilit ng mga salita, kundi sa pagbabago mismo ng enerhiya? Sa mga templo sa Timog Silangang Asya, may bulong ang mga monghe tungkol sa isang nakalimutang gawi, isang butil ng itim na paminta, isang sagradong lugar, isang tahimik na hiling, hindi upang sumpain, hindi upang kontrolin, kundi upang palayain. Ito'y hindi pamahiin, ito'y estratehiyang espiritual. At kung minsan, ang pinakamakapangyarihang pagbabago ay nagsisimula sa isang bagay na kasing liit ng iyong iniwan. Pagkakahulma ng kultura. Bakit hinahanap natin ang hustisya sa bawat pamilyang Pilipino? May kasabihang minana pa mula sa ating mga ninuno. Ang taong marunong magpatawad, may ginintuang puso. Ang taong marunong magpatawad, may pusong busilak. Pero aminin natin, hindi madali ang pagpapatawad, lalo na kapag ang sakit ay nananatili parang usok pagkatapos ng sunog. Nakikita man o hindi, nananatili ito sa paligid mo. Sa ating kultura, pinalaki tayo sa matitibay na pagpapahalaga. Paggalang sa nakatatanda, katapatan sa pamilya, kabaitan sa kapwa. Nagbibigay tayo ng pangalawang pagkakataon na parang dagdag na kanin, buo at bukal sa loob. Ngunit kahit ang pinakamabubuting puso ay may hangganan. Minsan, sobrang lalim ng sugat. May mga salitang nasambit na hindi na mababawi. May mga pangakong napako at tiwalang tuluyang nawasak. At hindi lang sugat ang naiiwan, kundi mga tanong. Bakit nila ginawa yon? Makakaramdam pa kaya sila ng pagsisisi? Mahalaga ba talaga tayo sa kanila?
Minsan tinatawanan na lang natin, itinatago sa likod ng biro. Sinasabing, bahala na si Batman. Pero sa kaibuturan, may hinahanap tayong higit pa: hustisya, pagsasara, pagpapalaya. Hindi naman laging paghihiganti ang hanap natin. Karamihan sa atin, kapayapaan lang ang nais, yung makahinga ng magaan, makagalaw ng walang hinanakit na kumakain sa kaluluwa. At kung tutuusin, gusto rin natin na maramdaman nila ang ginawa nila, na ma-realize nila ang sakit. At sa wakas ay sabihin nila, patawad! Pero paano kung hindi nila gawin? Paano kung ni hindi nila maalala ang pinsala? Dito sa Pilipinas, kung saan magkahawak ang espiritualidad at araw-araw na buhay, alam nating may mga paraan na lampas sa lohika. Mga paraang hindi kailangang may harapang pag-uusap, kundi may tahimik na lakas. Mga paraang kinikilala ang enerhiyang dinadala natin at ang mga hindi nakikitang hibla na nag-uugnay sa atin. Dito pumapasok ang ritual. Hindi upang sumpain, hindi upang magparusa, kundi upang magbalanse, upang magtuwid, upang ipaalala sa universo at sa ating sarili na ang hustisya ay hindi laging nakasuot ng uniporme. Minsan, ito'y dumarating sa katahimikan, at minsan dala ito ng itim na paminta, ang kapangyarihan ng mga ritual. Bago pa man nauso ang makabagong therapy, bago pa nagsimulang turuan tayo ng mga podcast kung paano pakawalan, bago pa natin natutunang isulat ang sakit sa journal o itweet ang hinanakit, mayroon ng mga ritual. Simple, sagrado, tahimik. Ang mga ritual ay hindi lamang basta kilos. Ito'y hangarin na naging pisikal. Paraan natin ito ng pagsasabi sa universo. Handa na akong baguhin ang isang bagay na hindi ko nakikita, kaya gagalawin ko ang isang bagay na kaya ko. Sa tradisyong Budista, ang mga ritual ay hindi pamahiin. Ito'y disiplina na may kaluluwa. Paalala ito na ang ating ginagawa sa pisikal na mundo ay sumasalamin sa ating hinihiling sa hindi nakikita. Kapag ang monghe ay umiikot ng pakanan sa templo, hindi lang siya basta naglalakad, siya ay umaayon. Kapag sinisindihan ng insenso, hindi lang ito amoy. Ito'y alaala. Dasal na umiikot sa hangin. Sa kulturang Pilipino, likas sa atin ang ganitong kaalaman. Hindi man natin tawaging ritual, isinasabuhay natin ito ng hindi namamalayan. Sinasabi nating, tabi-tabi po, sa tabi ng punong kahoy. Nagsisindi tayo ng kandila sa mga kanto pagkatapos ng panaginip. Walis agad pagkatapos may bumisita. Baka may dalang di magandang enerhiya.
Bawang sa bintana, asin sa mga sulok. Hindi ito basta-bastang gawain. Ito'y karunungang minana sa ating mga ninuno. Paraan ito ng ating lola upang tayo'y protektahan. Tahimik na paraan ng kapitbahay upang humiling ng kapayapaan. Pangangailangan ng ating katawan na gumawa ng kahit ano kapag ang emosyon ay sobrang bigat. Dito nagsisimula ang ritual ng itim na paminta. Hindi sa mahika, hindi sa galit, kundi sa sagradong layunin. Sapagkat kapag bingi na ang kanilang pandinig sa iyong mga salita, kapag ang hinihintay mong patawad ay di kailanman darating, kapag mahimbing ang kanilang tulog habang ang puso mo'y gising sa pagdurusa, ang ritual ang magbabalik ng kapangyarihan sa iyo. Hindi nito pinipilit silang magbago. Binabago ka nito. At marahil, kapag nagbago na ang enerhiya, mararamdaman din nila ito. Ang kahulugan sa likod ng itim na paminta. Sa unang tingin, ang itim na paminta ay karaniwang sangkap lang sa kusina. Ipinupudpod sa sinigang, isinasahog sa adobo, walang espesyal. Pero sa mundo ng enerhiya at ritual, ang itim na paminta ay higit pa sa pampalasa. Isa itong kasangkapang espiritual, isang simbolo ng proteksyon, isang daluyan ng layunin. Sa sinaunang mga gawi ng Budismo at mga espiritual na sistema sa Timog Silangang Asya, ang itim na paminta ay kilala sa taglay nitong apoy ng enerhiya. Hindi upang manakit, kundi upang sunugin ang negatibong enerhiya. Ito'y kumakatawan sa paglilinis sa pamamagitan ng init, pagharang sa espiritual na pag-atake, at higit sa lahat, pagputol sa mga di nakikitang tali ng galit, inggit, at hinanakit na nag-uugnay sa dalawang kaluluwa. Ang paminta ay hindi lang nagpapasarap ng pagkain. Ginugising nito ang pandama. Kinakagat ang dila, hinihila ang lason palabas, pinatatalas ang kamalayan ng katawan. Ganoon din sa espiritual. Pinaniniwalaang ginigising ng paminta ang nakatulog na enerhiya. Inuuga ang bigat ng galit at sakit at itinataboy ito palabas sa espasyong matagal nitong binantayan. Sa ilang rehiyon, ginagamit ng mga monghe ang paminta sa pulbos na anyo. Ibinubuga sa hangin, ikinakalat sa mga sulok, hinahalo sa asin, abo o sandalwood. Lagit-lagi sa iisang layunin, linisin, protektahan, pakawalan. Hindi ito armas, ito ay hangganan. Sinasabi nito, ang espasyong ito, ang isipan, ang tahanan, hindi na bukas sa iyong lason. Sa kulturang Pilipino, bagaman mas karaniwan ang asin o insenso para sa espiritual na paglilinis, pamilyar tayo sa tapang ng paminta. Nilalagay ito ng mga lola sa salabat para sa lamig.
Inirerekomenda ng albularyo upang pawisan at mailabas ang lagnat o lason. Ang alam nila, kahit walang aklat, ay ito. Gumagalaw ang paminta. Pisikal, enerhetiko, espiritual. Kaya kapag inilagay mo ang itim na paminta sa isang tiyak na lugar, habang may tiyak na layunin sa iyong puso, hindi ka nagsusumpa. Nagpapahayag ka ng pagbabago. Tinatanggal mo ang karapatan. Sinasabi mong, hanggang dito na lang ang impluwensiya mo. Sapagkat kung minsan, ang pinakamapangahas na anyo ng pagpapagaling ay hindi ang pagsigaw, kundi ang tahimik na paglalagay ng isang dakot ng sagrado at ang pagtalikod na may kapayapaan. Ang sagradong lugar sa mga ritual, ang saan ay kasing halaga ng ano. Maari mong tanganan ang pinakabihirang insenso, bigkasin ang pinakamatandang panalangin. Ngunit kung ito'y inilagay sa maling espasyo, maaaring hindi makarating ang enerhiya sa dapat nitong puntahan. Kaya sa ritual ng itim na paminta, hindi basta-basta ang lokasyon. Ito ay tahimik, pero mahalagang bahagi ng proseso, sapagkat kung saan mo ito iniiwan, ay doon mo rin itinatakda ang hangganan. Mga pintuan, tagapangalaga ng enerhiya. Ang pinakamakapangyarihang lugar upang iwan ang itim na paminta ay sa pasukan ng iyong tahanan. Sa tabi ng pintuan, sa isang maliit na tipon, sapat para mapansin ng universo, ngunit hindi mapansin ng iyong mga bisita. Bakit sa pintuan? Dahil dito, dumadaloy ang enerhiya, papasok at palabas. Sa maraming espiritual na tradisyon, Budismo, Hinduismo, at katutubong paniniwala ng mga Pilipino, ang threshold o hangganan ay sagrado. Ito ay hindi loob, hindi labas. Hindi ganap na ligtas, pero hindi rin ganap na banta. Kapag inilagay mo ang itim na paminta dito, ipinapahayag mong hindi na muling papasok ang negatibo. Sinasabi mo, dito nagtatapos ang sakit. Ang galit ay walang puwang dito. Ang gulo ay hanggang pintuan lamang. Mga sulok ng kwarto, taguan ng mabigat na enerhiya. Kung ang sakit ay nasa loob mo na, hindi lang galing sa iba, maaari ka ring maglagay ng paminta sa mga sulok ng iyong silid o sala. Sa mga sulok nananatili ang bara, parang alikabok na ayaw maalis. Magbudbod ng kaunti. Iwan ito magdamag, walisin kinabukasan kasama ang bigat na hindi mo na kailangang dalhin. Mga puno, krus na daan, at tahimik na lupa. Sa ilang tradisyon, kung ang sugat ay malalim at matagal, inililibing ang itim na paminta sa ilalim ng puno, sa krus na daan, o sa isang tahimik na bahagi ng lupa na walang istorbo.
Hindi mo isinusumpa ang kalikasan. Ipinagkakatiwala mo lamang dito ang bigat. Sapagkat ang kalikasan, kung magtitiwala ka, marunong magbago ng sakit tungo sa kapayapaan. Hindi mahalaga kung makita man ito ng taong nakasakit sa'yo. Ang ritwal ay hindi para sa kanila. Ito ay para sa iyo. Para protektahan ang iyong espasyo. Para angkinin ang iyong katahimikan. Para ipadala ang enerhiya kung saan hindi kayang abutin ng mga salita. Hindi lang para sa kaaway, kundi para sa iyo. Nagsisimula ito sa galit. Iyan ang sinasabi natin sa sarili. Ang ritwal na ito ay para sa kanila. Nasaktan nila ako. May utang silang patawad. At marahil, totoo nga. Baka ang ginawa nila ay malupit. Walang kapatawaran. Baka umalis silang parang walang nangyari. Habang ikaw, ilang daang beses mo nang inulit-ulit ang alaala gabi-gabi, nag-iisip, bakit ako? Kaya oo, sinisindihan mo ang kandila. Ikinakalat ang itim na paminta. Bubulong ng tahimik na hiling. Ngunit may hindi inaasahang nangyayari. Habang nagpapatuloy ang ritwal, napagtatanto mong hindi na ito tungkol sa kanila. Tungkol na ito sa iyo. Humihina ang tibok ng dibdib. Lumuluwag ang bigat sa puso. Ang bigat na matagal mong pasan. Unti-unting nalalaglag, butil-butil. Sapagkat narito ang katotohanang madalas nating kalimutan. Hindi lang hustisya mula sa iba ang kailangan natin. Kailangan din natin ng kapayapaan mula sa sarili. Ang galit ay apoy na ikaw ang may hawak. Ayon sa mga turo ng Budismo, ang galit ay parang paghawak ng mainit na uling. Umaasang ihahagis ito sa iba, ngunit ikaw mismo ang unang nasusunog. Kapag hindi natin binitawan ang sakit, kapag paulit-ulit nating inaalala ang pagtataksil, kapag hinihiling nating maramdaman nila ang sakit na naranasan natin, ibinibigay natin ang ating kapangyarihan. Nanghihina ang liwanag natin. Naiuugnay ang ating kaligayahan sa kanilang pagsisisi. Ngunit paano kung kalayaan ang piliin mo? Paano kung ang ritwal ay hindi parusa, kundi pagpapalaya? Ang itim na paminta ay hindi ganti. Ito'y hangganan. Ito ang karunungan sa likod ng ritwal, hindi mo hinihiling sa universo na saktan sila. Sinasabi mo lang sa enerhiya, wala ka ng puwang sa puso ko, hindi ka na libre sa isip ko. Ang itim na paminta ang iyong senyas, ang iyong guhit sa buhangin.
Paraan mong sabihin, pinipili ko ang kapayapaan kahit walang pagsasara. Kapag ikaw ang naghilom, ikaw ang panalo. At ito ang kagandahan ng lahat. Kapag binitiwan mo na, hindi ka natalo. Mas malalim ang panalo mo. Maaring hindi sila humingi ng tawad. Maaring hindi nila malaman ang ginawa mo, ang naramdaman mo, ang pinalaya mo. Pero okay lang yon dahil ikaw ang makakaalam. Mararamdaman mo ito sa iyong katawan. Makikita mo ito sa tulog mong mahimbing. Maririnig mo ito sa pagtawa mong unti-unting bumabalik. Totoo, galing sa puso. Ang pagpapatawad ay hindi paglimot. Ito ay pagtangging buhatin pa ang sakit, kahit isang hakbang pa. Mga kwento at gunita, simbolikong alingawngaw. Minsan, ang pinakamakapangyarihang katotohanan ay hindi isinisigaw. Ito'y nararamdaman, tahimik, malalim, parang panalanging ibinubulong sa hangin. Hindi mo ito matatagpuan sa mga balita. Hindi ito sumisikat. Namumuhay ito sa gitna ng mga pagitan. Sa katahimikan, pagkatapos ng pagpapaubaya, sa kapayapaan pagkatapos ng ritual isang balo at ang nakasarang gate. May isang babae sa isang maliit na barangay sa Laguna na nagkalat ng itim na paminta sa may gate ng bahay nila. Hindi dahil sa takot sa magnanakaw, kundi dahil ninakaw ng bayaw niya ang mana ng asawa niya at simula noon, hindi na siya kinausap. Hindi siya naghahangad ng masama. Gusto lang niya ng kapayapaan. Makalipas ang tatlong linggo, dumating ito nang hindi nagpapaalam. Hindi niya ibinalik ang lupa. Wala ring paliwanag. Umiyak lang siya. At sa unang pagkakataon mula sa burol, nag-usap sila. Sabi ng babae, hindi ang paminta ang nagbalik sa kanya, kundi ang kanyang pagpapalaya na nagbigay ng puwang para siya'y makabalik. Ang anak na ibinabaon ang hinanakit sa Cebu, may isang dalagang babae na nagtanim ng itim na paminta sa ilalim ng punong madalas nilang pag-awayan ng kanyang ina. Hindi ito engrandeng ritual, isang maliit ngunit makahulugang kilos. Sabi niya, dito ko iiwan lahat, ang galit, ang paninisi. Lahat makalipas ang isang linggo, tumawag ang kanyang ina. Hindi para humingi ng tawad, kundi para kamustahin siya. Walang panunumbat, walang pasaring, puro lambing. Isang uri ng lambing na matagal na nilang hindi naramdaman. Ang banyagang natutong mag-Filipino sa espiritu. Isang banyaga sa Quezon City ang minsang nagtanong sa albularyo kung bakit may paminta sa isang mangkok sa tabi ng pinto. Sagot nito, para yung may dalang galit, hindi makapasok. Tumawa siya. Akala niya, pamahiin lang. Hanggang isang araw, isang dating kasosyo sa negosyo na nagtaksil sa kanya ay biglang nagpadala ng mensahe. Ewan ko kung bakit, pero naiisip ko ang ginawa ko. Patawad.
Hindi siya sumagot. Hindi na niya kailangan. Sapagkat minsan, ang paghingi ng tawad ay hindi kailangang sagutin. Sapat na itong matanggap at pakawalan. Hindi ito milagro. Ito'y sandali. Hindi ito mga himala. Ito'y mga sandali. Mga paggalaw. Maliit na bitak sa pader ng sakit, kung saan unti-unting pumapasok ang liwanag. Maaaring totoo ang ritual. Maaaring ito'y enerhiyang sumasabay sa ayos. O marahil, ikaw na ito, sa wakas ay lumalabas mula sa anino ng pananakit. Mga babala at karunungan nito ay hindi mahika. Hindi ito shortcut. Hindi ito daan upang pasukin ang konsensya ng iba. Ang ritual na ito, tulad ng lahat ng sagradong kilos, hindi ito laro. Kung lalapit ka dito na puno ng galit, kung gagamitin mo ito upang manakit, kung iisipin mong ito ay paraan upang kontrolin ang landas ng iba. Hindi gagalaw ang enerhiya ayon sa iyong hangad. Maaaring bumalik pa ito sa iyo. Lahat ay nasa layunin. Intent is everything. Sa bawat espiritual na gawi, Budista, Pilipino o anuman, ang layunin ang pinakamahalaga. Ginagawa mo ba ito upang magdulot ng sakit? Upang kontrolin ang resulta? Upang patunayan na ikaw ang tama? Kung oo, huminto ka muna. Hindi ito ang tamang daan para riyan. Ngunit kung ang puso mo'y mabigat, kung handa ka ng bitawan ang bigat na hindi mo na kayang pasanin, kung nais mo ng kapayapaan kahit sa mga taong nagdulot sa iyo ng sakit, maaaring ang ritual na ito ay tunay na makapagpagaan sa iyo. Hindi lahat ng ritual ay para sa lahat. Dahil lang gumana ito para sa iba, hindi ibig sabihin ay ganito rin ang magiging bunga para sa iyo. Minsan, ang paggalaw ay tahimik, panloob, hindi halata sa iba, pero ramdam na ramdam ng iyong kaluluwa. At iyan ay totoo pa rin. Iyan ay pagpapagaling pa rin. Gawin ito ng may paggalang. Igalang ang paminta bilang sagradong sangkap. Igalang ang lugar na iyong pipiliin bilang sagradong espasyo. Igalang ang sarili mo, ang iyong sakit, ang iyong paghilom, bilang karapat-dapat sa pag-aalaga. Dahil hindi ito tungkol sa pagbitaw ng sumpa. Ito ay tungkol sa paglilinis. Hindi ito paghihiganti. Ito ay pagpapalaya. At sa katahimikan na naiwan pagkatapos, maaring mamukadkad ang kapatawaran, kahit hindi na sila humingi ng tawad. Kahalagahan sa makabagong panahon, namumuhay tayo sa panahong lahat ay mabilis.
Agad-agad ang mensahe. Agad-agad ang reaksyon. Ngunit ang paghilom? Ito pa rin ay dahan-dahan. Dito sa Pilipinas, araw-araw tayong nag-scroll sa feed. Tawanan, drama, pasiklab. Ngunit sa likod ng bawat post, may mga kwentong hindi nasasabi. Mga hiwalayang hindi kailanman binanggit. Mga sugat sa pamilya na natatakpan ng magalang ng ngiti. Mga pagkakaibigang basta na lang naglaho, walang paliwanag, walang paalam. Natuto tayong mag-move on, ngunit hindi palaging magpakawala. Lumang sakit sa makabagong mundo. Kahit nasa bahay ka na may wifi, smart T V, at latest gadgets, minsan dala mo pa rin ang lumang sakit. Yung kaibigang bigla na lang nawala. Kapatid na tumalikod, minamahal na hindi kailanman nagpaliwanag. At dahil tinuruan tayong maging matatag, matibay, matiisin, masayahin, hindi natin laging binibigyan ng pahintulot ang sarili nating malungkot o magdalamhati. Kaya itinatago natin. Dinidistract ang sarili. Sinasabi ang, okay lang ako, kahit alam mong hindi. Ngunit ang sakit na kinikimkim ay hindi nawawala. Ito'y naghihintay, bumubulong, sumisingit sa mga gabing hindi ka makatulog, sa mga balikat na laging masikip, at sa mga luha na hindi mo maipaliwanag. Ang ritual ay kasangkapan, hindi uso. Sa mundong nahuhumaling sa life hacks at madaliang lunas, ang ritual ay nagbibigay sa atin ng isang bagay na mabagal, ngunit sagrado. Ang paglalagay ng itim na paminta sa iyong pintuan ay hindi sisikat sa TikTok. Hindi nito maaayos agad ang lahat. Ngunit maaaring ibigay nito sa iyo ang isang sandali ng paghinto, isang paghinga, isang maliit ngunit sagradong kilos na nagsasabing, hindi ako walang magawa. Ako ay nagpapagaling. At hindi kailangang maingay ang paghilom. Minsan ito'y kasintahimik ng isang butil ng paminta na inilaglag sa isang sulok. Habang ang mundo ay patuloy na nag-i-scroll, walang kamalay-malay. Panawagan sa panloob na pagkilos. Narinig mo na ang sapat na mga salita. Dala mo na ang sapat na bigat. Ngayon, panahon na para ito'y ibaba. Hindi mo kailangan ng sorry upang magsimulang maghilom. Hindi mo kailangan ng pagsisisi nila upang mabawi ang iyong kapayapaan. Kailangan mo lang ng isang sandali, isang pasya, isang butil ng itim na paminta, at ang kagustuhang pakawalan.
Kaya ngayong gabi, tumayo ka sa pintuan ng iyong tahanan, hawakan mo ang iyong hangarin na parang apoy. At habang iniiwan mo ang paminta sa lupa, huwag magsalita, huwag humiling, huwag umasa, pakawalan mo lang. Hayaan mong gawin ng universo ang pinakamainam nitong ginagawa. Ibalik ang balanse. Dahil sa huli, ang tunay na ritwal ay hindi lang nasa labas. Ito ay nasa iyong desisyong hindi na muling pasanin ang bigat sa loob. Maaaring hindi sila humingi ng tawad, pero ikaw, ikaw ay magiging malaya.